Yan mga idol, bali di natin naipakita paggawa ng balayan sa kamatis mga idol. Oh. Yan, ginawa natin kasi may mga bulaklak na po. Para kung at least kung mamunga sila, di sila mabali. Makasanda lang sa balayan. Yan oh. Yan ginawa natin kanina. Yung kamatis natin, nasa sampu mahigit na puno ng kamatis mga idol. Yan oh. Tapos na natin ginawa ng balayan. Tapos dito naman mga idol, may konting tanim tayo na talong. Yan dito mga idol, dito pang ano, pang ano to, may palarin man may makuha tayo. Kung kailangan natin na kamatis o atsal, di na tayo makabili kasi sobrang mahal ngayon. Kaya tiyaga tayo magtanim ng mga gulay. Yan o. Yan na po yung balayan natin sa kamatis. Yan. Yan, palubog na rin si Haring Araw dyan. Natapos na rin natin yung balayan ng kamatis mga idol. Yan o. Okay, hanggang dito lang mga idol. Bye bye. God bless.